Pinaplano ng Philippine Sports Commission na magtayo ng bowling center sa bansa para mapalakas ang pag-ensayo ng mga Filipino bowlers na bahagi ng pambansang koponan. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Hindi lang sa boxing, basketball at billiards na kilala ang Pilipinas sa larangan ng sports, kundi maging sa bowling ay maituturing na powerhouse ang bansa dahil na rin sa galing na ipinamalas nina Bowling Hall of Famer Olivia Bongco at Paeng Nepomuceno. Sa kabila nito, aminado si PSC Commissioner Bongco na malaking hamon para sa kanila na muling palakasin ang pambansang koponan, kasunod na rin ng mga kakulangan sa pasilidad at kamahalan ng mga kagamitan.
We don't have our own bowling center. So the Philippine Sports Commission will revive the bowling center. And I will always, and we are now going to put up the training center, a high-tech training center that is world-class dito sa Philippine Sports Commission para ma-enhance na rin ang training ng national team at maibalik ulit namin yung glory days of bowling.
Sa katatapos na 2023 Batang Pinoy at Philippine National Games, binigyan diin ni Bongco na mas lalawak ang bowling sa buong bansa kung masusuportahan ng mga lokal na pamahalaan ang pagpapatayo ng bowling center sa mga rehiyon. Anya, sa ganitong paraan ay mas mapapalapit ang naturang sport sa mga kabataan.
Sana kahit na maliit na bowling center maitayo nila sa bawat area, sa bawat city, para masali na naman ng bowling sa Batang Pinoy at sa PNG. Kasi kung walang mga team sa mga LGU at wala silang sariling training center para makapag-practice yung mga kanilang atleta, hindi kami mapapasama sa Batang Pinoy.
Sa ngayon ay hindi pa nailalabas ng PSC ang buong detalye ukol sa planong pagpapatayo ng bowling center. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.